Apat na kaso po ang isinampa laban sa amin ng nanay po at tatay nitong si Sarah Lahbati. Cyber libel, harassment, defamation, unjust vexation. Dismissed. Thank you.
Mga kasong isinampa ng nanay ni Sarah Lahbati na si Esther laban kay Cristy Fermin ay dinismissed ng korte, kaya naman masayang masaya raw ngayon si Cristy Fermin dahil sa kanyang pagkakapanalo sa mga kasong isinampa laban sa kanya ni Esther Lahbati.
Ang mga kaso, cyber libel, harassment, defamation, unjust vexation. Kaninang umaga po ay natanggap namin ni Wendell.
Ayon sa kanya, kaninang umaga raw ay natanggap niya ang desisyon na inilabas ng Quezon City Regional Trial Court kung saan dinismissed ng korte ang mga kasong cyberlibel, harassment, defamation, at unjust vexation na isinampa laban sa kanya ni Esther Lahbati.
Wherefore, premises considered, it is respectfully recommended the complaint for li- cyber libel, harassment, defamation, and unjust vexation
Ayon pa sa inilabas na desisyon ng Quezon City Regional Trial Court. Wherefore premises considered, it is respectfully recommended the complaint for cyber libel, harassment, defamation, and unjust vexation filed against respondents Cristy Fermin, Wendell Alvarez, Romel Chika, be dismissed for insufficiency of evidence.
filed against uh, respondents Cristy Fermin, A. Wendell Alvarez, A. Romel Chika, be dismissed for insufficiency of evidence. For
Quezon City, Philippines, June nineteenth, twenty twenty-four, by Assistant City Prosecutor Kathleen Aceron Casimiro, and recommending approval by Neriza Zamora Amoroso, Senior Assistant City Prosecutor.
Quezon City, Philippines, June nineteenth, twenty twenty-four, by Assistant City Prosecutor Kathleen Aceron Casimiro.
Masayang masaya raw ngayon si Cristy Fermin sa kanyang pagkakapanalo sa mga kasong isinampa laban sa kanya ng nanay ni Sarah Lahbati. Napatunayan raw ni Cristy Fermin na siya ay nasa tama at ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho at responsibilidad bilang mamamahayag. Nito lamang mga nakaraang buwan ay ibinasura din ng korte ang kasong cyberlibel na isinampa naman ng nanay ni Toni Gonzaga na si Mommy Pinty laban kay Cristy Fermin. Sa kabila ng sunod-sunod na pagkakapanalo ni Cristy Fermin sa mga kasong cyberlibel na isinampa laban sa kanya, meron pa raw natitirang mga cyberlibel cases laban sa kanya. Ang mga cyberlibel cases na isinampa laban sa kanya nila Bea Alonzo, Sharon Cuneta, at Dominic Roque na posibleng lalabas na raw ang desisyon sa mga darating na buwan.
Pero naniniwala raw siya na madidismiss din ang mga ito.